Hello, bad day mga gar. Naguban tag sakyanan. Diretso nga sa karsada dire sa Timbaon. Nao naguba niya atong sakyanan. Kanang iya ang clutch, secondary clutch hingbuto.
What?
Naguba na siya.
Oh no!
Gaparescue ta kay muhulam ta og motor kay mopalit ta og pisa. Dito ta nakapalit sa Larena. Naa ta sa Sanuwa nagubaan, sa Larena ta nipalit og pisa. Mao na siya naguba oh. Kana siya. Repair kit sa Clutch Master secondary. Ato na nang nataod no. Narao. Gitaod na nato. Bag-o na nang gataod ana.
Wow!
Dayon, giblidingan na na. Dili magsilbig ako ra usa.
What?
Kinahanglan na kauban mo bombahan ng dapita. Kay dili man ta matunga. Naay mo tabang nato. Okay, naayo na. Ara oh, mudalaga na ne.
Nice.
Daghang salamat sa Dralem Gas Station. Nagkahulam ko dito og tolls.
Wow!
Salamat kayo ninyo mga busing. Kay gipahulam ko ninyo.
Wow!
Dayong dire pauli na ta. Narao, palusok na ta sa hapitanan. Kay ato na ta mouli sa lase. Daghan kayong salamat. Kay naayo ra gyud wala ta magabihan. Okay kayo.
Ayaw, di ma.